Simulan natin ang bawat umaga sa panalangin, pasasalamat, pag-asa, at sa salita ng Diyos. Dito lang sa Daylight Devotion.
A blessed day, mga ka-Daylight. Ako po si Pastora Jocelyn De Silva ng JIL Church Bagbag, Novaliches. Start your day right, mga kapatid. Simulan ito sa pananalangin, pasasalamat, pag-asa at sa salita ng Diyos dito lang sa Daylight Devotion. Araw-araw, tuwing alas 8 ng umaga sa Light TV channels at sa Facebook Live at sa Light TV God's Channels of Blessing Facebook page. Maaari din kami bisitahin sa aming official website at zbni.ph. Magpakikinggan din tayo sa DWZB 91.1 FM Palawan at sa DZGB 1458 Radyo Calabarzon. Simulan po natin sa ating devotion. Samahan niyo po ako sa maikling panalangin. Panginoon, lubos kami nagpapasalamat sa umagang ito. Hayaan niyo po, Panginoon, na sa aming pag-aaral ng salita mo ay mapulot at maitanim sa aming mga puso, Panginoon, na nagbibigay ng pag-asa ang mga salita mo, Panginoon. Hayaan mo, Panginoon, na ikaw ay Diyos na mabuti sa lahat ng pagkakataon, na magbibigay ng tagumpay sa buhay ng bawat isa na nakaririnig, ng lahat ng nakaririnig ng tinig mo, Panginoon, sa umagang ito. Salamat, Panginoon, muli mo kami samahan sa aming pag-aaral ng salita mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord! Salamat po sa Panginoon. Isang pribilehiyo po na magpahayag ng salita ng Panginoon. Today po, you need to expect the signs and wonders and miracles sapagkat ang Diyos na nagbibigay ng pag-asa sa atin ay Diyos na napakatapat sa ating buhay. Ito po ay isang debosyon. Samahan niyo po ako sa umagang ito ng pag-aaral ng salita ng Panginoon. Sa isang devotion ko po, sa habang nag-aaral po ako ng salita ng Panginoon, sa panahong ito ay punong-puno tayo ng kinaharap ng hamon. Ang mga anak ng Diyos ay paano nga ba natin mamimaintain ang ating pananampalataya sa gitna ng hamon, sitwasyon ng ating buhay, sa mga panahon na hindi natin gusto ang sitwasyon. Hayaan niyo po sa kabila nito, hayaan niyo pong meron tayong pag-asa pa rin na merong Diyos na sumasagot ng ating panalangin. Samahan niyo po ako in the book of John, chapter 11, 1 to 7. Ito po ay salita ng Panginoon. Isang kwento po ng isang kilalang kilala po natin na mga lingkod ng Panginoon sa Biblia, in the book of John. Sabi po, babasahin ko po sa Tagalog, may isang lalaking nagngangalang Lazarus na may sakit.
Siya po ay nasa Betania at yun po ang nayon ni Maria at Marta, ang kanyang mga kapatid na si Maria ay lubos na nagbuhos ng pabangong langis sa Panginoon at nagpunas ng kanyang paa gamit ang kanyang buhok. Ang kanyang kapatid na si Lazaro na may sakit, kaya't nagsugo ng mensahe kay Jesus na ang magkapatid na babae, "Panginoon, ang mahal ninyo ay may sakit." Sabi po ng verse 4, nang marinig ito ni Jesus at sinabi, "Hindi magwawakas sa kamatayan ang karamdamang ito. Sa halip, ito'y para sa kaluwalhatian ng Diyos upang maluwalhati ang anak ng Diyos sa pamamagitan nito." Mahal ni Jesus si Marta at Maria at Lazaro, gayunman, nang mabalitaan na may sakit si Lazaro, 2 araw siyang nanatili sa kanyang kinaroroonan. Pagkaraan nito at sinabi niya sa mga alagad, "Babalik tayo sa Juda." Ang pagpalain po ang Diyos sa kanyang mga ang pagpalain po ang salita ng Diyos sa kanyang pagkabasa. Hayaan niyo po sa umagang ito, pinamagatan ko po ang salitang ito, "This happened so that the Father may be glorified." Nangyayari ang mga bagay sa ating buhay, hindi dahil sa para sa wala lang. Ito'y para maparangalan ang Ama sa pamamagitan ng ating mga pinagdadaanan. Background lang po kay Lazarus. Alam po natin na ang kwento ni Lazarus, siya po ay namatay at muling nabuhay. Binuhay po ng ating Panginoon. Si Lazarus po ay best friend ng Panginoon. Mahal na mahal po ni Lazarus, mahal na mahal po ng Panginoon si Lazarus at si Martha at Maria, ang magkakapatid na ito. Pero ano po ba ang nangyari noong mga panahon na iyon? Hayaan niyo po na paano ba naganap na mabigyan ng kaluwalhatian ang pangalan ng Ama sa pamamagitan ng kwentong ito? Sabi po ni Martha, "Panginoon, kung narito lamang kayo, hindi sana namatay ang aking kapatid." Madalas sa buhay natin, marami tayong sinisisi. Madalas sa sitwasyon na meron tayo, marami tayong naituturo. Kung nandito sana ako, hindi sana naganap ang mga bagay na ito. Kung nandun sana ako sa sitwasyon, sana buhay pa ang aking mahal sa buhay. Maraming pagkakataon sa buhay na natin na minsan madalas sisihin natin ang ating mga sarili dahil sa kaganapan ng ating mga sitwasyon. Ngunit salamat sa Panginoon sapagkat meron pong salita ng Panginoon na nagpapaalala bakit nga ba nagaganap ang mga sitwasyon ng buhay sa ating buhay. Sa ating pagsisimula, something happened not for our comfort, no? Hindi po puro para po sa kaginhawahan ang mga nangyayari para sa atin, but to reveal God's glory. Para i-reveal ng Diyos ang kanyang kaluwalhatian sa kanyang mga anak.
Whether it's a delay or a struggle, even a delay or struggle, God uses for all His purpose, and we can trust Him even when don't understand. Hayaan po natin na hindi lang po sa kadahilanan na maganap lang, even the struggle ng ating buhay, meron pong pinakamagandang purpose ang Diyos sa ating buhay. Mga ka-daylight, anuman ang dinadaanan natin ngayon, hayaan niyo pong samahan niyo po akong pag-aralan ang salita ng Panginoon na magbibigay ng pagtatagumpay sa takbuhin ng ating buhay. You have ever wondered why God's allow pain, sorrows, delay, or answer prayers in your life? We are not thus come immediately when you call. Naisip mo ba kung bakit pinahintulutan ng Diyos ang bawat sitwasyon mo ngayon? Naiisip mo ba na sa panahon na napapagod ka, bakit para bang ang tagal sumagot ng Panginoon? Bakit ba ang sakit mo parang ang tagal pagalingin ng Panginoon? Bakit ba ang delay, nadidelay ang promotion? Bakit ba ang pakiramdam mo parang kapag nasasaktan ka, parang lugmok na lugmok ka na sa pagkakautang o mga loans? Tandaan po natin, meron pong Diyos na kayang sumagot bakit pinahintulutan ang mga bagay na ito. Ano po ang sitwasyon natin ngayon? Mga ka-daylight, hindi dapat tayo panghinaan ng loob sapagkat merong Diyos na nagbibigay ng pag-asa sa bawat umaga. Hayaan niyo po na isang maikling kwento ko lamang at bago ko po nagkaroon po ng devotion ng aking, bago ko po naranasan ng devotion ito at bago po nagkaroon ng manifestation sa aking buhay. And last April po, namatay po ang aking ama na pinakamamahal ko. At pangalawa po, ay hindi ko po in-expect ang aking pinagkakatiwalaang secretary, almost 20 years, eh namatay po siya. So hindi pa tapos ang aking ama na nabuburo, na hindi pa nalilibing, eh meron pong nakaburol again. At sa pagkatapos na yon, ay sa mga ilang weeks lang, may namatay po akong isang tauhan at may sumunod po ulit. So para bang hindi ko alam ang gagawin ko. Pero salamat sa Panginoon sapagkat meron pong good news ang Diyos. Sabi po ng Panginoon in the book Mark 11:28, a good news, Jesus inviting to come Him, His promises is to give you rest. Hindi man natin maunawaan ang sitwasyon na meron tayo ngayon. Saan ba tayo pupunta kapag alam natin na sa presensya lamang ng Panginoon sa ang tunay na kasapatan ng ating buhay? Saan ba tayo pupunta kapag sa panahon na hindi mo alam ang sagot sa bawat kaganapan ng buhay? Hayaan niyo po mga ka-daylight, habang nagpapatuloy tayo, nangungusap ang Diyos, baka ang sitwasyon ng iyong lingkod ay naging sitwasyon niyo at ngayon ay patuloy na magpapahayag ng salita ng Diyos sapagkat ang Diyos sa lahat ng panahon at sitwasyon mabuti at tapat.
Samahan niyo po ako, sabi po John 11, we find Jesus, their friend Lazarus sick, dying, and Sister Martha and Mary called the Jesus didn't come right away. Nung tumawag po si Martha na asaan ang Panginoon? Wala, hindi po agad dumating ang Panginoon. And Lazarus died, seemed like a hope was gone. Para bang ang pag-asa ng magkapatid ay nawala, lumipas. But Jesus was not late. He was right on time for a greater purpose. Mga ka-daylight, baka ang Panginoon sa mga sitwasyon natin ngayon is may magandang purpose sa ating buhay, sa lahat ng ating pinagdadaanan. Samahan niyo po ako sa pinaka limang punto lamang po, mabilis lamang po ito at naniniwala po ako na ang Diyos ay mangungusap po sa atin. Number one, God's glory is the ultimate purpose. The sickness will not end in death. It is for God's glory that God's Son may be glorified through it. Through it. Verse 4. Ang sakit po ay hindi nagtatapos ang kamatayan. Ito po ay para sa kaluwalhatian pala ng Panginoon. Ano ang dinadaanan mo ngayon? Ano ang dinadaanan mo, mga ka-daylight? Baka po nasa sitwasyon ka na wala ka ng pag-asa, na nasa end moment ka na, nasa pinaka-end ka na, na para bang pag-give up ka na. Tandaan po natin, nasaan man tayong sitwasyon, hindi dyan nagtatapos. Iyan na ang panimula para mabigyan ng karangalan ang ating Ama. May maganda po siyang purpose na ginagawa para sa atin. Isang sitwasyon ngayon na hindi man, sabi po ng Panginoon kay Lazarus, sa kay Martha at Maria, hindi yan ikamamatay ni Lazarus. Yung sakit mo, hindi yan ang ikamamatay mo. Yan ang gagamitin ng Diyos para maparangalan ang Panginoon. Kailangan maganap sapagkat may gagawin siyang dakilang layunin para po sa atin. Not every hardship is punishment or failure. Something happens so glory of God may be revealed. Lazarus' sickness was just a physical issue. It was an opportunity for God to display His divine power and reveal Jesus through it. Ang kanyang kamatayan at pagkabuhay, yun po ang nagpahayag ng kanyang walang hanggang layunin para sa atin. Bakit ka may problema? Bakit mo siya pinagdadaanan? Bakit para bang di ka makalagpas sa isang sitwasyon? Bakit para bang end ka na? Tandaan po natin, merong magandang purpose ang Diyos sa pinagdadaanan mo ngayon. May maganda siyang layunin. Katulad po ni Joseph, di ba po? Siya po ay hindi aksidenteng pilit pinagseselosan ng mga bata pa ng magkakapatid. Hindi siya pilit na hindi aksidenteng ibinenta. Hindi rin aksidente na isang araw siya pala ang magliligtas sa kanyang buong sambahayan sa gutom at magkakaroon ng promotion ng kanyang buhay.
Naniniwala po ako, hindi lang aksidente ang mga bagay na sitwasyon tayo, magbibigay po tayo ng karangalan sa kanyang dakilang pangalan. And number two, Jesus waited on purpose. Naniniwala po ako na when he heard that Lazarus was sick, he stayed where was 2 more days. Verse 8. Narinig po yun ng Panginoon na may sakit si Lazarus. Pero ano pong nangyari? Nanatili siya sa kinaroroonan niya ng 2 araw. Pwede naman po, maaaring pwede naman sumunod agad si Lord, ang Diyos, para pagalingin agad si Lazarus. Pero pinili niyang mag-stay ng 2 araw sa Bethany. Bakit po? Dahil may himalang ginagawa ang Diyos ng mga panahon na yon. Ang pagkaalantala po ng Diyos o ang pagka-delay ng Panginoon, hindi po niya itinatanggi ang kanyang sagot sa mga panalangin natin. Gumagawa siya ng paraan na hindi natin nakikita. Kailangan ma-delay. Bakit? Sabi nga, nung narinig niya, pwede naman in the spot, no? Pwede naman mag-response kaagad si Jesus. Pero bakit kaya may delay? Kasi po, may purpose po ang Panginoon. Ako po, actually, isang maikling testimony lamang po, no? Hindi agad, kapag tinawag ka ng Diyos, hindi agad sumusunod. Marahil sa atin, tinatawag ka na, tinatapik ka na. Marami nang nag-invite na mga kaku-leaders, pastors, na maglingkod ka sa Panginoon. Hindi ganon kadali ang sumunod sa Panginoon. Dumaan po ako sa maikli, sa medyo maigpit na trials ng buhay. Bakit kaya almost 2 years ako pinagaling ng Panginoon? Bakit pwede naman ako pagalingin ng Panginoon within 1 month, within 2 weeks? Pero bakit kaya almost 2 years? Why? Nakita ko po kung paano ako hinubog ng Panginoon, the totally surrender ng aking buhay na sa Diyos lamang ialay ang aking buhay. Katulad po ng mga alagad ng Panginoon. Ano po ang nangyari sa kanyang delay? Sabi po, Jesus delayed his journey to Bethany to 2 days after hearing the Lazarus illness to allow Lazarus die to the world, will emphasize the miraculous nature of resurrection and strength the faith of disciple. Nagkaroon po ng pananampalataya, naturuan pong nagtiwala ang kanyang pananampalataya. Ang pananampalataya ng kanyang mga kasamang mga disipulo ay lalo pong na-increase. Baka po ang ating faith ay medyo hindi pa ganun kahaba, kalaki sa Panginoon. Baka hinuhubog pa ng Diyos yung ating pananampalataya para mabigayan po siya, ang makita po yung tunay na purpose ng ating buhay. Marahil po, sinasabi natin ngayon, Yung gusto natin, para bang marahil ngayon, yung gusto natin, ito yung maging gusto natin. Katulad na lang, katulad ng mga mag-asawa, bago mag-asawa, nangangarap na magkaroon ng bagong bahay. Bagong bahay, pinuforce nila itong bahay na maliit. Pero meron palang gusto ang Diyos na mas malaki para sa inyo. Naniniwala ako, mga ka-daylight, na ang Diyos, God's delay is not denial. Never, especially sa kanyang mga pangako, pwede siyang madelay, pero hindi niya kayang i-deny ang kanyang mga pangako at gagawin para sa atin. So number 3 po, Jesus feels our pain deeply. Jesus wept, and then the Jews said, see how he loved him. Gaano ba kamahal ng Panginoon si Lazarus? Kung tayo po ay may kaibigan at nalaman natin na wala, siguro po tayo po ay talagang iiyak. Umiyak po ang Panginoon. Sino po sa atin na maraming luha? Sino po sa atin yung marami ng luha, niluha sa ating pamilya, sa trabaho, ministeryo? Mga ka-daylight, hindi masasayang ang bawat pagluha natin sapagkat ang Diyos, kung paano siya na-feel ang pain, na-feel, naramdaman niya ang sakit ng si Lazarus ay nasa sakit karamdaman, at tayo rin nararamdaman ng Panginoon. Ramdam na ramdam tayo ng Panginoon. Walang ibang unang pwedeng magmalasakit sa atin, sa ating mga pinagdadaanan, kung hindi ang Diyos na nakararamdam katulad ng pakiramdam niya sa kanyang kaibigan na si Lazarus. Naniniwala po ako na sa mga oras na ito, pwede po kayong yakapin ng Panginoon sa gitna man ng maraming pinagdadaanan, sitwasyon, pait, sakit na nararamdaman, kalungkutan, pwede po tayong i-restore ng Diyos. Sobra po tayong napapagod, meron pong Diyos na nagpapalakas po para sa atin. Kilala po tayo ng Panginoon, every details ng ating buhay, kilalang kilala po tayo ng Panginoon. Kung ang Panginoon ay isang guro, isang teacher, isang Panginoon, umiyak, nasaktan, what more na tayo po na mga anak ng Panginoon, hindi kayang damayan. Naniniwala po ako, He cried even knowing we would raise Lazarus because He shared in our grief. Sa bawat sakit, sa bawat hapde, nararanasan po yon, nararamdaman po yon ng Panginoon, mga ka-daylight. Kaya po, this show is a humanity and compassion of Jesus. He does not just fix things to feel with us. Hayaan po natin na maramdaman, ramdamin natin ang lalim, maramdaman ng Panginoon yung lalim ng pain na meron tayong pinagdadaanan. Wala raw masamang umamin sa harapan ng Panginoon. Like Jesus Christ, paano siya umiyak sa harapan ng maraming tao dahil nalaman niya si Lazarus patay na. Pero alam na alam niya na kaya niyang buhayin is a twinkle of an eye. Walang anumang, wala raw masamang Pag-amin sa harapan ng Panginoon kung ikaw ay napapagod, kung ikaw ay tipong pag-give up na, kung ikaw yung tipong wala ng pag-asa. Ang pinakamasarap sa harapan ng Panginoon na nararamdaman natin ang presensya ng Panginoon at pagyakap ng Diyos. So, pasok po tayo sa ating apat. Pang-apat po, praise the Lord. Faith opens the doors to glory. Did I not tell you that if you believe, you will see the glory of God? Sabi po yan ng Diyos kay Marta at kay Maria. Jesus challenged Martha, do you believe? Mga ka-daylight, naniniwala po ba tayo sa Panginoon na nangako sa atin? Before the miracles, there must be faith. God's glory is often hidden behind the stone. We only see if when we willing to trust Him to take the action. Hindi po sinabi po ng Panginoon, hindi ba sinabi ko sa inyo, kung naniniwala ka, makikita mo ang kaluwalhatian ng Panginoon. Nung hinamon po si Marta, naniniwala ka ba? Ito ang tanong ng Panginoon sa atin. Anong sitwasyon mo ngayon? Naniniwala ka ba na kayang baguhin ng Diyos ang sitwasyon mo ngayon? Naniniwala ka ba na kaya kang pagalingin ng Panginoon? Naniniwala ka ba na kaya kang pagpalain ng Panginoon? Naniniwala ka ba na sa sitwasyon mo ngayon, kayang gumawa ng himala ang Panginoon? Naniniwala ka ba dahil nakita mo, narito ang Diyos, hindi siya nakakakita, kahit hindi mo siya nakikita. Sabi po ng faith, because of your faith, you will be blessed, you will be healed. You will be strengthened, you will rise above every challenges, door open, and miracles will unfold. Joy, fill your joy, your heart. Naniniwala po tayo na dahil sa ating pananampalataya, kayang gumawa ng himala ng Panginoon para sa ating mga buhay. Mga ka-daylight, do not give up. Merong ginagawa ang Diyos sa ating mga buhay. And number 5, Jesus prayed out loud and the people say. But Jesus said, sabi po ng verse 4, but I said, this is for the benefit for the people standing here that may be believed that you are sent me. Na lumalakas po ang kanyang panalangin. Inaalis niya po ang bato, tumingala siya sa langit. Sinabi niya po, tumingala po siya sa langit. Sinabi sa Panginoon, Ama, nagpapasalamat ako sapagkat dinidinig mo ako. Alam kong lagi mo akong dinidinig, ngunit sinasabi ko ito dahil sa mga taong narito. Dahil sa mga taong narito, maniwala silang sinugo mo sa akin. Pagkasabi nito, sumigaw po siya, "Lazarus, come out. Lazarus, lumabas ka." For the sake of people, para po sa maraming tao na nakakarinig ng tinig ng bawat nagpapahayag, Lord, para sa Para sa ikaluluwalhati ng iyong pangalan, for the sake, for the many people. Hayaan mo, Panginoon, na ang iyong dakilang makapangyarihan, eh, higit kang magpakilala para sa amin. Hallelujah, Lord. Hayaan niyo po na samahan niyo po ako sa maikling panalangin, sa pagtanggap sa ating Diyos na buhay. Sa oras pong ito, hayaan niyo ko po na inaanyayahan ko po kayo na sumunod po tayo sa maikling panalangin. Panginoon, lumalapit po kami sa iyong dakilang makapangyarihan. Inaamin namin kami nagkulang, nagkasala. Hayaan mo sa oras na ito, Ama, patuloy po kami na nagpapakumbaba. Maghari ka sa aming puso. Maghari ka po sa aming mga buhay, Panginoon. Higit, Panginoon, na lumalapit kami sa iyo at ikaw po ang Diyos na patuloy na maghari po sa amin, na sa bawat sitwasyon ng aming buhay, eh, ikaw po ang maparangalan. Salamat, Panginoon, tinatanggap ka namin na Diyos na sariling tagapagligtas at ang aming buhay ay sinusuko namin sa iyo upang dumaloy ang iyong kalapitan at kapangyarihan sa aming mga buhay. Ako na lamang po ang mananalangin, Panginoon, sa pagkakataong ito, Ama, ang lahat ng iyong mga anak na nakarinig, Panginoon, ng tinig mo. Ano man ang pagkakataon, ano man ang sitwasyon ng kanilang buhay, higit mo silang palakasin, Panginoon, na magtiwala sa iyo sa pinakamagandang purpose, pinakamagandang layunin, Panginoon, sapagkat ikaw ang Diyos na laging sumasagot ng aming panalangin. Gumagawa ka ng himala, Panginoon, as we declare, God, Panginoon, ikaw ang Diyos, Panginoon, ng tunay na kapayapaan, kagalingan. Pagpalain mo ang iyong mga anak na nakiisa at nakibahagi, Panginoon, sa oras na ito, Ama, at maranasan nila ang tunay na kalapitan at pagyakap mo, Panginoon, sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Muli, ako po si Pastora Jocelyn De Silva ng JIL Church, Bagbag, Novaliches, na nagpapaalala na sa bawat umaga ay may pag-asa. Patuloy nating subaybayan ang programang Daylight Devotion. God bless you more. God's allow pain, sorrows, delay. We are not thus come immediately when you call. Bakit nga ba nagaganap ang mga sitwasyon ng buhay sa ating buhay? God uses for all His purpose and we can trust Him even when don't understand.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.
Dito lang sa Daylight.